Muli mga kapampam, nagbabalik na naman po ang taong ito sa kanyang panibagong upload. Ating tunghayan ang kanya na namang istorya sa kanyang A Day in My Life. Sa panibagong kwento sa kanyang buhay, at wala naman talagang nagbago, ganun pa rin, siya pa rin ang bida dito sa kanyang palabas. Sa bawat eksena kung saan solo pa rin siya sa kanyang palabas, napaiba-iba lang ang posisyon ng kamera. Sa ganap na yan, inyong napapanood, siya ay nagsasandok ng kanyang kakainin. At tulad ng dati, magsusulo na naman siyang kakain. Sa kasalukuyan na yan ay patuloy pa rin ang ulan na ilang araw na ay hindi pa rin natigil. Patuloy pa rin ang masungit na panahon. Sa dating gawi, siya ay kakain na naman mag-isa sa kanilang balkonahe. In short, sa kanyang harap ng bahay. Sa bawat eksena ng ating buhay, hindi lahat ng tao ay maiintindihan tayo sa kung ano ang nakikita nila sa ating mga ginagawa. Patuloy lang tayo sa ating lakad at bawat pagsubok na ating kinakaharap, darating din ang panahon, mapagtatagumpayan din natin at aayon din sa atin ang panahon. Kaya kung ano man ang ulam mo ngayon, ano man ang kinakain mo ngayon, darating din ang panahon, makakain mo rin ang kinakain nilang masasarap. Kaya patuloy lang, may awa ang Diyos.